Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Good afternoon and welcome sa aking uh, channel. At ito nga ay dahil sa isang malakas na lindol sa symposium na naganap, at dito nga ay napakaraming tao ang nasaktan, nasugatan at nakakonfine ngayon kung saan sa ang hospital. At isa nga dito itong si Moira na nadaganan nga ng uh, kisame na ngayon nga ay walang uh, malay at maaari pa itong makomatos at magiging sanhi ito pa ng kanyang uh, pagkakitil ng kanyang buhay. At uh, ito nga ay uh, kasalukuyan ngang uh, pinagtutulungan nitong si Zoe, si Doc Lindon at si Doktor Annalyn Santos na butasin nga ang kanyang ulo upang maisave nila ang kanyang buhay para maidala nila agad ito sa hospital. At dito nga naman ay uh, ibinalita dito ni uh, Doc uh, Nurse Ivan na si uh, Moira daw ay uh, wala lang nga at sumakabilang buhay na itong si Moira. At ito nga ang uh, pinag pinagkalat na nga ito ni uh, Nurse Ivan na itong ngang si uh, Moirang Demonyita ay wala na at sumakabilang buhay na nga ba. Ito na kaya ang uh, katapusan ng uh, buhay nitong uh, si Moirang Demonyita dahil nga until now ay wala pa rin siyang kamalay-malay at nakahiga na lamang ito. Ano kaya ang uh, kalalabasan at kahihinatnan ng gagawing uh, pag-oopera nitong si Doktora Annalyn Santos, Doc Lindon and uh, Doktora Zoe? Ano kaya ang uh, kahihinatnan? Ito na kaya ang magiging simula ng pagiging magkaibigan at pag-aayos nitong si Doktora Annalyn Santos at si Zoe dahil nga sa pinagtutulungan nilang gamutin ngayon ang kanyang nanay Moira na sana ay uh, maging matagumpay nga ang kanyang uh, gagawin nilang pagbutas sa kanyang ulo. At sana ito rin ang isipin mo, uh, Zoe, ngayong panahon ay kailangan na kailangan nyo ang tulong ng bawat isa at sana ay magbago ka na pag natapos ang gagawing uh, pagbutas diyan nga sa uh, ulo ng iyong uh, Mami Moira. At sana baguhin mo na ang ugali mo, huwag ka nang maging mayabang at tanggapin mo na rin ang katotohanan na si Annalyn ay katunay na anak nga nitong si Doktor uh, Robert. At sana ay huwag ka nang maging uh, magaspang at huwag nang maging masama ang ugali mo dahil ngayon andyan sa tabi mo ang isang Doktora Annalyn Santos na kung saan ay lagi mong nilalait, lagi mong sinasaktan. Yan sana ang isipin mo ngayon, Zoe. And guys, kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video dito nga sa Abot Kamay na Pangarap na kung saan ay napaka-intense na intense ang mga kaganapan. Ingat po, God bless and bye-bye!